Hello guys, video guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. So itago na lang natin siya sa pangalan na katanungan ni Ma'am Zoe. Sabi niya, "Ma'am, paano kung nag-back out ako tapos naka-appointment na ako para passport? Tapos gusto mo, gusto po nila kunin nila yung appointment paper. Paper. Dapat ko po bang ibigay? Pakisagot po." Hindi. Kasi kung ibibigay mo yun sa kanila tapos uh, hindi mo sinipot ikaw mismo na meron ka ng appointment para sa passport mo tapos hindi ikaw sumipot doon, pag ibinigay mo yung appointment paper sa kanila, pwede nila ipagamit yan sa ibang tao at saka yung information mo, yun yung gagamitin. Yun nga lang, magkaiba lang ng mukha. Baka magaya ka doon sa isang O F W na uh, yung binalita sa T V na sabi niya nag-apply siya sa ibang agency dati tapos hindi niya na tinuloy. So siguro naipasa or meron na siyang appointment sa uh, tawag nito, sa yung passport uh, appointment, tapos hindi rin siguro siya sumipot doon. Tapos pinagamit yung full information niya pero ibang itsura ang pumunta ang nilagay sa passport. So pwedeng mangyari din yan sa'yo. Kaya ang advice ko sa'yo, huwag mo ibigay sa kanila. At saka mas maganda kung uh, sumipot ka para makuhanan kanila ng appearance. Pag napicturan ka, yun na yun, automatic na yun doon sa passport mo. Tapos pagdating mo doon sa D F A yun, di ba? Pag kumuha ka ng passport. So, uh, palitan mo ngayon yung uh, address kung saan ipa-deliver. Huwag mo ipa-deliver doon sa agency mo, kundi bigyan mo sila ng panibagong address, okay? Ganon ang advice ko sa'yo. Huwag na huwag mong ibigay sa kanila yung appointment paper kasi baka mamaya ipagamit yan sa ibang applicant yung full information mo. So, magiging malaking problema mo yan one day. So, Ma'am Zoe, sana nasagot yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below. See you. Have a good day. Bye-bye.